Tutulungan ng grupo ng mga malalaking negosyante sa bansa ang 10 pinakamahihirap na lugar sa Pilipinas. At mula sa Malacañang, may report si Rosalie Coz live. Magandang tanghali sa iyo, Rosalie.
Yes, magandang tanghali, Wyla. Nag-commit ang mga malalaking negosyante kay Pangulong Rodrigo Duterte, kabilang ng MVP Group, San Miguel, PAL, Bounty Fresh, W Group at PCCI, na tutulong sa pagtataas ng antas ng kabuhayan ng ating mga kababayan sa 10 pinakamahihirap na lugar sa Pilipinas. Ayon kay Presidential Advisor on Entrepreneurship Joey Concepcion, apat na lugar sa Mindanao, tatlo sa Visayas at tatlo rin sa Luzon ang focus ng grupo na suportahan sa sektor ng pabahay, edukasyon, negosyo at industriya simula ngayong taon hanggang 2018. Direktang nakaugnay ang grupo na ito ng mga negosyante sa Office of the President, gayon din sa iba pang ahensya ng pamahalaan. Isa ang probinsya ng Sulu sa special focus ng naturang business community kung saan ipinangako ang paglalagay ng paliparan, pagpapalaganap o pagpapaganap ng telecom facilities, pagsasaayos ng planta ng kuryente at virgin coconut oil, paglalagay ng mga karagdagang pasilidad sa ospital at iba pa. Wyla?
Maraming salamat sa iyo, Rosalie Coz, live mula sa Malacañang.